Hello te, pag chinek natin sa mapa, ito yung buong Canlubang. Ito yung Calamba. So, itong may mga dotted line na red and white na to, ito yung sakop ng Canlubang. So, yung available nating mga unit, nandito siya sa Majada. Barangay Majada. So, etong ating Agapea, ayan, ito yung Estonia. So, halos boundary siya ng Canlubang. So, ito na yung Next Asia. May part din siya na Canlubang, itong mga blocks na to. Estonia. Check natin yung Agapea. Dito siya sa taas. Ito, Majada in, Majada out. Ang wala lang dito sa Google Map yung pinaka-eksaktong location ng Agapea. Pero ang pagkakaalam ko based sa napuntahan ko last time is ito siya. Itong area na to kasi ito kasi yung Bria Homes eh. So itong existing roads na to, parang ito or ito, alin sa opening na to. So ito yung Canlubang, boundary din siya ng Canlubang. Alin man sa dalawang pahaba na to kasi ito na lang yung may open area dito sa lugar na to. Majada out ang nakakasakop niya, Calamba. Yan, pero ito na yung boundary ng Canlubang. Ito yung dotted line na yan.